So, malapit na. Malapit ang gabi na naman.
Ay. Ba't tumaybay natin ba nakasaksak?
Ayan.
Hindi. Ay, kaya
Andito tayo sa lugar ni Foreman. Ito ang bahay niya, malaki. Nasa 20 square ang ano natin, laki ng bahay, no?
Oh?
Boss? 20? 15 per by 10.
24:30.
Ay, malaki nga. 20 per 30. Yung 30 pa ganon, 20 ang ating luwag. Ayan. Ito yung ating ano
Suman.
natin dito kasi
Suman.
dito sa probinsya, ito ang ating almusal, <clears throat> suman.
Sa kape.
Ang katambal to, kaping
Barako.
barako, yung kape na walang tatalo sa mainit na kape, sa masarap na tinapay.
Gabi. Ako ba itong gagaliwa sa'yo niya? Nagabunot siya.
Ay, <laughs> mamaya.
Ano gabi?
Kape tayo, kape tayo.
Kaya ka nilola ni Mami ay ano?
<laughs>
Gabi.
Laki bahay ni Boss. Dito. Pwede na. Mamaya po, may surprise ako.
Nako! Wala yata tayo hindi nakapatuka.
Mamaya po,
Ano?
pupunta kami ng dagat. Doon kami swimming sa tabing dagat. Ang ganda ng lugar dito sa Quezon.
Pupunta sa dagat mamaya.
Mag-ano tayo mamaya?
Swimming tayo doon sa ang ganda ng buhangin. Makikita nyo mamaya.
Okay, lolo mo. Ha?
Kasama ka. Ito ang aking number 1 dito.
Apo sa tuhod.
Ito ko apo-apo talaga na. Ayan.
Apo sa tuhod.
Ayan po. Iyan po ang may-ari ng bahay dito.
Apo sa tuhod yan.
Apo sa tuhod. Alam mo na. Mas maraming suwi, mas matibay.
Ano din, apo din sa tuhod oh.
Oh, ito pa. Mayroon pa rin dito. Ayan.
Mga apo ko sa tuhod, apo na sa tuhod yan oh.
Ayan, oh, mga yan. Anaari po yung si Purman. Ayan.
Mga po, mainit dito sa amin.
Oo, nasa probinsya kami. Ayan. Ito ang bahay niya. Ang laki niya ay 30 by 20. Ang laki ng bahay. Loob ng bahay. Pero pa yung lahat ng nakikita nyo, diyan kanya lahat yan. Lahat ng nakikita na bibidyohan mo, kanya lahat yan. Walang ibang ano yan, makikita na hindi sa kanya. Kanya lahat yan. Yung lahat ng inaabot ng tingin ninyo, yan, kanya yan. Huwag lang yung sa langit. Yun ang hindi natin maabot. Yeah, boy. Oh. <laughs> Mamaya sasaya tayo. <laughs> Ah, sige. Doon na lang po ang magandang umaga. Alas 6, alas 6 na.
5:55.
Maaga pa. Alas 5 pa lang, alas 6 pa lang. 5:55 po ang ating oras ng umaga.
Time check.
Okay, bye-bye. Dito tayo sa apo ni... Apo na ito. Apo na ito ni, ano, ni... Yan, kasama natin. Wala makuha. Paano? Ayan. Makuha yan. Ayan. Oh. Ah, halika dito, sama ka. Oh, yun. Ang ating ano, ito po, anak ng foreman.
Apo.
Ah, hindi.
Apo ko yan.
Foreman din yung tatay niya, foreman din yung lolo niya. Ayan. Dito po ako sa bahay nila Foreman Virgilio Monterey. Ang ating kasama, ang ating mga apo. Apo sa tuhod, apo niya, apo. Magtiyuhin kami. Ayan. Pamangkin ko si Foreman, ang ating camera. Bye! Bye na, bye-bye.
Ano na?
Okay. Bye-bye na. <laughs> Salamat po.
Shout out kasi mo.
Shout out naman sa mga nanonood, sa mga ating mga ano, mga poging mga followers, subscriber, oh, lahat na.
Shout out sa mga nanonood dyan. Viewers, followers, oh.
Okay, bye-bye. <laughs> Ayun na ha. Okay ah. Si Foreman po, napapunta sa bukid. Hindi na nag, ano,
Shout out!
di padyak na ngayon siya. Hindi siya na nag, construction. Tahataw, oh. Ayan po, si Foreman Engineer, oh.
<laughs>
<laughs> Si Foreman po, nagpa-tricycle na lang, nasa Quezon.
Pamasahero na lang.
Oh.
Pare. Wala nang hanap buhay, wala nang hanap buhay sa Manila.
Shout out po sa kanya, dito, matagal dito sa ano. Andito siya sa bukid niya ngayon, sa lupain niya. Nagkaroon siya ng ano, tricycle. Bakit ganun? Dibuntal. Ano kuya? Anong problema?
Di matagal ang start.
Okay. Ayun. Oh, sige. Huwag mo muna ikambyo. Painitin mo muna para ano. Okay, baka mamatay. Taasan mo muna minor. Para ano. Ha? Ano po masasabi mo dyan?
Ha?
Hindi kayo napupunta ng Maynila?
Hindi na, naghahantay ng project.
Ah, project. Okay.
Mahirap sa Manila ngayon, mainit.
Dito malamig.
Tag-init, dito sa probinsya, maraming masisilungan, mga puno-puno ng kahoy.
Oh.
Dito na lang muna ako, magta-tricycle na lang. Papasada.
Marami siyang ano dito. Marami siyang tauhan dito sa bukid.
Okay, okay, shout out!
<laughs> Bye-bye. Yan, lumabo na. Sige, boss. Mamamatay na naman yan. Wala, hindi tama sa kambyada, ay namamatay. Ito po ang aming bisita.
Naipit ko.
Ayan. Taga, ano po sila? Halo-halo. Marinduque. Ba ito?
Quezon City.
May taga Quezon City, may taga Tambangan.
Taga-Tambangan.
Ay, Tambangan.
Marinduque.
Mga may taga Cainta dyan. Shoutout po sa kanila. Salamat sa mga ating mga panauhin.
Yun.
Si Boss
Sa Facebook vlog. Ayun.
sa Facebook Vlog. Shout out po sa kanya. Siya po ay sa Facebook, ako naman ay sa YouTube.
Yun.
At ito ang ating isang magiting na ano. Op, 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 op.
Eh, may tanim pa naman.
Ah, ay may tanim Mario.
May dinawakan.
Oh.
Na eh. Yan po mga ano, may marami ditong motor. Ayan oh. Oh.
Oh, yung ano!
Op, op.
Susi!
Op, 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 pumapalo, pumapalo. Umaano, tawag ito.
Marites, yung susi!
Bumabangking.
Ginawa ko lang ng paraan para
Si boss, ang ating taga Quezon.
Aray, aray.
Yan po ating si Donya. Ang ating taga ating ano, mga lupain ng mga ano dito. Ayan.
Ito po ang bahay ni ano. Yan ang bahay ni... Ha?
Ito Hida o si ano, basta yan ang bahay ni ano. Oo, ayan ang bahay. Shout out po ano. Paring Wakin. Paring Wakin. <laughs> Ayan oh. Kay Paring Wakin, yan. Bahay ni Paring Wakin. Ikot tayo dito sa bahay ni Paring Wakin. Ikot tayo, ikot. Ito po yung ito. Ito may babuyan dito. Pero wala nang laman. Ayan oh.
nilagyan ko ng cover ito ay kasi nagdumi si Veronica eh.
Ay nawala yung baboy dito. Nagkawala yung baboy. Kaya nga naging gubat na lang. Ayan. Ay wala.